Ito ang Kamay ni Hesus na matatagpuan sa Lucban, Quezon. Ito ay may tinatayang limampung talampakan. Sinimulan itong gawin noong two thousand two sa pangunguna ni Father Joseph J. Faller. Maraming deboto ang pumupunta dito, lalong-lalo na kapag Semana Santa. Ang lugar na ito ay napakasagrado dahil naniniwala sila na kapag dito ka nagdasal ay mas mabilis maririnig ng Panginoon ang iyong dalangin. Halina at samahan niyo kami sa pag-akyat sa grotto.
Nakapasok na kami sa grotto. Wee!
Si Jed. Walang mic si Jed.
Wala rin naman akong mic.
Kasama ko dito si Jed at ang aking pamilya.
Ito po si Jed. Boy. Akyat na kami. Ilang steps kaya to, boy? Hulaan tayo, ilang steps? Ako, hula. Mga siguro seven hundred. seven hundred. The Last Supper.
You made it.
Huling hapon.
Buhat. I'm so tired, sabi niya.
Wala pa nga tayo eh. Buhat ka agad. <laughs> Ha?
Buhat! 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 Hey! Hey! Come back here!
Come back here.
Okay na yan.
Ah.
Mahirap umakyat dito, lalong-lalo na kapag may kalong-kalong ka na bata.
Buhat. Ano yan? Bawal yan.
Hey, hey. Hey, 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 hey.
Ano, boy? Hingal na ako eh.
Hintayin ko na kayo sa baba.
Hingal na ako eh.
Nagbubuhat ka pa.
Wala pa kami sa pinakaitaas pero napakaganda na ng tanawin.
Konti na lang. Konti na lang, hihimatay na.
Konti na. Pangatlo pa lang ito.
Dad, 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 sumasabay. Dad, sumasabay!
Hagdan eighty-nine?
Dad, baba na ako.
Ano boy? Okay ka lang?
Oo. Oh, ito yung pawis ko.
Dad, bababa na ako pagka ako sa tubigan ha. Bibili ako tubig. Daddy, ayoko na.
Kaya mo yan.
Uiinom ako tubig dun ah.
Meron ba nagtinda ng tubig doon?
Ayan o. Diyan na bababa.
Pupunta na kayo sa baba?
<laughs>
Maglalaro, maglalaro kayo doon?
Iintay ko kayo dun sa bilihan ng tubig.
Akala ko maglalaro kayo doon.
Pwede naman ibababa ko na yan. Magpapabukas lang ako sa
Who is that? Who is that?
Tayo.
Jesus Christ.
Una na tayo.
Ha?
Tulungan siya ni Mama Mary.
Pinatawad mo. Almost there. Konti na lang guys. Konti na lang po. Ano boy? Hingal? Konti na lang. Konti na lang. Ang mahal na ina at ang mahal na alagad sa paanan ng krus. Hallelujah. Konti na lang boy. Konti na lang. Woo! Ha? Akyat pa. Go. Go. Tara, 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 tara. Ah.
Dala mo na susi pababa! Susi ng sasakyan. Ayun na, wait.
two? thirteen. two thirteen? Si Jesus ay inilibing. two thirteen. two thirteen?
Habang patuloy kami sa pag-akyat at paghakbang, ay nararamdaman ko na ang pagod.
Si Jesus ay muling nabuhay. Tuktok na ba yan? Ito, nam- oh, nabuhay na si Jesus eh. Malapit na kami sa tuktok.
Habang palapit kami ng palapit sa tuktok ay iba ang aming nararamdaman.
Malapit na kami. Dito na ang tuktok. Ay, nasa peak na kami ni Kamay ni Jesus. Woo!
Nakakawala ng pagod ang magandang tanawin sa taas.
Eh, yung kasama yun ah. Ilan na? seventy? two seventy? Ito, seventy-one, seventy-two, seventy-nine? two seventy-nine yung hagdan. Hindi pa kasama doon yung mga hallway. two seventy-nine step. Nagpipicture. Ayun.
Pagdating namin sa itaas ay masarap sa pakiramdam. Worth it ang pagod at ngalay sa paa. Mararamdaman mo ang presensya ng Panginoong Maykapal. Pagkatapos ng mahabang akyatan at lakaran ay nag-alay kami ng dalangin. Hindi muna agad kami bumaba at in-enjoy muna namin ang magandang view sa taas. Sobrang nakaka-relax.
Ayun guys, uh, pababa na kami. Ilang steps?
One se- ah, two seventy-nine.
two seventy-nine. two seventy-nine steps po yung hagdan. Pero hindi kasama yung hallway. Ito, halimbawa, ito, wait lang. Ito, hagdan to. Dapat pala binilang natin yung pababa, eh, no?
Ayoko niya. <laughs>
No?
Oo. Wala na ba, ayoko na umakyat. <laughs> Okay na ako, nandito na ako.
Yan. Yung pinakahagdan lang yung binilang namin na steps. Pero yan, yung kasama yung mga hallway na yan, yung nilalakaran pa ganon. Hindi na namin sinama yung steps. Pero yung hagdan, two hundred seventy-nine steps. Taas din. Nabu, ikaw, okay ka lang? Ha?
Na, nakakatanda na nga eh.
<laughs>
<laughs>